Mga senior, pakinggan ninyo ito. Isang napakahalagang anunsyo ang dapat ninyong malaman ngayon. Sa darating na Oktubre, lima ipamimigay na ang apat at P H P, limang pension payout para sa lahat ng kwalipikadong senior citizens sa ilalim ng mga programa ng S S S, G S I S at iba pang ahensya ng gobyerno. Huwag ninyong palalampasin ang pagkakataong ito dahil ito ang isa sa pinakamalaking tulong pinansyal na inilabas ngayong taon para sa ating mga nakatanda. Marami na ang naghintay ng ganitong benepisyo at sa wakas narito na ang araw na pinakahihintay ng lahat. Ang araw na ito ay simbolo ng pag-asa, ginhawa at pagkilala sa lahat ng sakripisyo ng ating mga matatanda na naglingkod sa bayan sa mahabang panahon. Ayon sa pinakahuling pahayag mula sa mga opisyal ng S S at G S I S, layunin ng fourteen na point four apat na P five payout na ito na tulungan ang lahat ng senior pensioners na makasabay sa tumataas na halaga ng mga bilihin, gamot at iba pangunahing pangangailangan. Maraming lolo at lola sa bansa ang umaasa lamang sa kanilang buwanang pensyon para mabuhay. Kaya ang dagdag na halagang ito ay malaking ginhawa. Hindi lang ito basta pera. Ito ay tulong na magpapagaan ng buhay at magbibigay ng pag-asa sa libo-libong pamilya sa buong Pilipinas. Ngayong Oktubre twenty-two hanggang twenty-five sabay-sabay na ilalabas ang payout sa pamamagitan ng mga itinalagang bangko, remittance partners at mga authorized payout centers. Para sa mga may nakalink na bank account, automatikong ipapasok ang halagang apat na at P five sa inyong mga account. Samantala, para sa mga walang bank account, maaring magtungo sa mga partner, payout centers o municipal halls na nakatakdang mamahagi ng benepisyo. Ipaalala rin na kailangang magdala ng valid I D at mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay aktibong pensioner ng S S S or G S I S. Kung hindi ka makakapunta, maaari kang magpadala ng authorized representative basta may authorization letter at valid I Ds ng parehong panig. Mahalaga ring alalahanin na hindi ito loan o pautang, hindi kailangang bayaran o may kaltas. Ito ay libreng tulong mula sa pondo ng gobyerno bilang pagkilala sa inyong kontribusyon sa lipunan. Ilang dekada kayong nagtrabaho, nagbayad ng kontribusyon at nagtaguyod ng pamilya, kaya ito ay para sa inyo. Ang Ling at P H five ay hindi lang numero. Ito ay simbolo ng pasasalamat ng pamahalaan sa lahat ng inyong nagawa. Huwag din kayong maniniwala sa mga nagpapanggap na tagobyerno o nag-aalok ng fasting kapalit ng bayad. Walang dapat bayaran para makuha ang benepisyong ito kung may magtanong ng pera o personal na impormasyon. Agad ipagbigay alam sa opisyal na at tanggapan binang S S S o G S I S na Marami ng mga senior citizens ang nagbahagi ng kanilang kwento kung paano nakatulong sa kanila ang mga nakaraang payout. May mga lolo na ginamit ang tulong para pambili ng maintenance medicine. May mga lola na ipinambili ng pagkain at gamit sa bahay. At meron ding mga ginamit ito para makatulong sa pag-aaral ng mga apo. Sa bawat halagang natatanggap, may kasamang ngiti, kaginhawaan at pakiramdam na hindi sila nakalimutan ng lipunan. Kaya ang ato payout ngayong Oktubre ay hindi lamang tulong pinansyal, kundi pag-asa na may malasakit pa rin ang gobyerno sa kanilang kabuhayan. Adolsa, ilang opisyal, ito ay bahagi ng mas malaking hakbang upang mapalawak ang Universal Pension Program sa bansa. Tinitingnan ng pamahalaan ang posibilidad na gawing regular o taang benepisyo ang ganitong uri ng tulong upang masiguro na may tuloy-tuloy na suporta sa mga senior citizens. Ang proyektong ito ay isa sa mga prioridad sa ilalim ng Social Protection Framework ng bansa na layuning masiguro na walang matatandang Pilipino ang magugutom o maiiwan sa panahon ng krisis. Kaya na ngayon, habang papalapit ang Oktubre twenty-two, siguraduhin na updated ang inyong mga records. Marami sa mga senior citizens ang hindi agad nakakatanggap dahil may kulang o mali sa kanilang impormasyon. Magtungo na agad sa pinakamalapit na S S S o G S I S branch para magpa-update ng detalye. Kung kinakailangan, i-double check ang spelling ng inyong pangalan, per date, contact number at bank account number. Tandaan, mas maayos ang inyong record, mas mabilis ninyong matatanggap ang benepisyo. Para sa mga senior na nakatira sa malalayong lugar, ipinaabot ng gobyerno na may mga mobile payout centers na ilalagay sa mga probinsya upang masigurong walang maiiwan. Mayroon ding mga team mula sa D S W D na tulong sa pagproseso ng mga benepisyo sa mga senior na bedridden o may sakit. Ang lahat ng ito ay bahagi ng layuning masigurong ang bawat kwalipikadong senior ay makakatanggap ng kanilang tulong kahit nasaan man sila sa bansa. Kung ikaw ay nagtatanong kung sino ang mga kwalipikadong makatanggap ng one hundred forty-four apat na at P H P payout, ito ay para sa lahat ng rehistradong S S S at G S I S pensioners na aktibong nakakatanggap ng regular na pensyon sa loob ng huling anim na buwan. Kasama rin dito ang mga retirado, survivor at disability pensioners. Gayunpaman, kung ikaw ay may pending verification o may kakulangan sa dokumento, maaaring madelay ang paglabas ng iyong payout. Kaya siguraduhin na kumpleto ang iyong mga papeles bago ang itinakdang petsa. Mahalaga ring tandaan na ang halagang forty-five na at ay maaaring mag-iba depende sa rehiyon, ayon sa cost of living adjustment ng bawat lugar. Halimbawa, may ilang senior sa Metro Manila na makatatanggap ng buong ling na punto apat na at fifty, habang ang iba sa mga probinsya ay maaaring bahagyang mas mababa. Ito ay dahil sa mga regional allocation guidelines ng pamahalaan. Subalit kahit may kaunting pagkakaiba, lahat ng kwalipikadong senior ay makatanggap ng pantay na tulong at benepisyo. Marami na ring nagtatanong kung kailan makukuha ng mga late registrants ang kanilang payout. Ayon sa mga opisyal, kung makapag-update o makapagpasa ng kulang na dokumento bago ang Oktubre twenty-two, maaari pa rin silang maisama sa susunod na batch ng payout bago matapos ang buwan. Kaya huwag mawalan ng pag-asa kung sakaling hindi ka mapasama agad sa unang schedule. Ang sa ating mga komunidad, may mga senior citizens na pagkatapos matanggap ang kanilang benepisyo ay tumutulong sa mga kapitbahay na mas nangangailangan. Ang ilan ay bumibili ng bigas para ipamahagi at ang iba naman ay nagdo-donate sa simbahan bilang pasasalamat. Ang mga ganitong kwento ay patunay na ang bawat piso mula sa gobyerno ay nagbubunga ng kabutihan at malasakit sa kapwa. Kaya't mga senior citizens, huwag kalimutang ihanda ang lahat ng kailangan bago ang Oktubre twenty-two. Maghanda ng valid I D, S S S o G S I S number at kung maaari ay kopya ng inyong pension voucher. Iwasan ang huling minutong pag-aayos upang hindi na maantala ang inyong pagtanggap ng benepisyo. Kung may kakilala kang hindi marunong gumamit ng cellphone or internet, tulungan mo siyang makakuha ng impormasyon. Sa ganitong paraan, walang maiiwan at lahat ay makikinabang. Ngayong panahon ng tulong at pagkalinga, ipinaalala ng pamahalaan na ang benepisyong ito ay hindi lamang para sa personal na kapakanan, kundi para rin sa kapakanan ng buong pamilya. Ang bawat halagang matatanggap ng senior citizen ay nakatutulong sa buong sambahayan. Yan ito po ay bumabalik sa lokal na ekonomiya, sa mga tindahan, sa mga botika, at sa mga simpleng pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya't sa bawat pagbigay ng tulong may kasamang pag-ikot ng biyaya sa buong bansa. Hindi rin maikakaila na marami sa ating mga senior citizens ang nakararanas ng pangungulila at kalungkutan lalo na sa mga panahon ng kahirapan. Kaya't ang simpleng tulong na ito ay nagbibigay rin ng emosyonal na suporta. Ipinaparamdam nito na hindi sila nakalimutan ng lipunan at may mga taong nagmamalasakit pa rin sa kanila. Sa bawat pagtanggap ng apat na at may kasamang mensahe ng pag-asa na ang gobyerno ay patuloy na kikilos para sa kanilang kapakanan. Sa wakas, sa darating na Oktubre twenty-two at twenty-five, huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo nakuha ang iyong nararapat na tulong. I-check ang iyong pangalan sa listahan. Ihanda ang mga dokumento at siguraduhin na alam mo ang tamang lugar ng payout. Kung hindi ka sigurado, tumawag sa opisyal na hotlines ng S S S o G S I S upang magtanong. Ah, huwag mong ipagsapalaran ang impormasyon mula sa hindi kilalang mga tao sa social media. At sa lahat ng nanonood game, ipakalat ninyo ang balitang ito. Ibahagi sa inyong mga magulang, lolo't lola, kapitbahay at mga kakilala. Bawat isa sa kanila ay maaaring makinabang sa tulong na ito. Tandaan, sa simpleng pag-share mo ng impormasyon, Maaaring may isang senior citizen na matutulungan mo upang makuha ang one hundred forty-four. Apat na at fifty na makapagbibigay ng kaginhawaan sa kanilang buhay. Kaya mga senior, maghanda na. Ang benepisyo ay paparating na at ang Oktubre twenty twenty-five ay magiging isang araw ng pag-asa, tulong at pasasalamat para sa bawat Pilipinong senior citizen sa buong bansa. Kaya mga senior citizens, habang papalapit ang Oktubre twenty-two hanggang twenty-six panahon na para ng S S S, G S I S at D S W D.
Paraan
Ah, kaya ngayong nalalapit na ang araw ng Oktubre at twenty-five day, ipakalat ninyo ang magandang silang malaman ang kanilang karapatan at benepisyo. Sa ganitong paraan, walang senior na maiiwan at lahat ay makikinabang. Sa bawat senior na nanonood ngayon, tandaan ninyo, kayo ang dahilan kung bakit narito ang bansa. Kayo ang pundasyon ng bawat tahanan, bawat komunidad at bawat pangarap. Ang tulong na ito ay maliit na paraan upang maibalik ang inyong kabutihan sa lipunan. Kaya tanggapin ninyo ito ng buong puso at gamitin sa mga bagay na magpapasaya sa inyo at sa inyong pamilya. Ang Oktubre twenty-two ay hindi lang basta petsa. Ito ay araw ng karangalan, pasasalamat at pagmamahal para sa mga Pilipinong senior citizens. Um, and bago raw matapos ang video na ito, isang paalala sa lahat ng nanonood. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para palagi kang updated sa mga bagong balita tungkol sa S S S, G S I S, D S W D at iba pang tulong mula sa gobyerno. Dito sa ating channel, layunin naming maihatid ang mga pinakabagong impormasyon upang matulungan ang bawat Pilipinong senior citizen na makuha ang benepisyong nararapat sa kanila. Kaya muli mga lolo at lola, huwag palalampasin ang inyong pagkakataon. Ang zero zero four Nara at P H P fifty pension payout ay ilalabas na ngayong Oktubre twenty twenty-five. Siguraduhin handa ka, kompleto ang iyong dokumento at huwag kalimutang ipagdasal na maging maayos at ligtas ang proseso. Ito na ang inyong sandali, ang araw ng biyaya at pag-asa para sa lahat ng Pilipinong senior citizens. Musika.